I need some more money. Napailing si Ranice sa sinabi ng kanyang ina. Malaki na ang allowance na ibinibigay niya rito. Ngunit heto ito, nanghihingi pa ng dagdag. Hindi niya maibibigay iyon dito. Kailangan niyang magtipid. Ipinangako niya sa sariling hindi siya hihingi ng anumang pera mula kay Deelan. Hindi kaya ng pride niya. I don't have any money right now. Nagkahiwalay na kami ni Deelan. I won't ask him for any money. Pero sa'yo ang kumpanya. Oo, pero may allotted budget lang para sa akin. Hindi pa pwedeng ganun kalaki ang kunin ko. Remember, we're just starting again. Nalugi kasi ang kumpanya. Natatandaan mo pa ba? Don't use that tone on me. Well, it's true. Besides, mas malaki ang nakukuha mo kaysa sa akin. Huwag mo akong sumbatan. Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin. At bakit ako magpapasalamat sa inyo? Bigla na lamang siyang nakadama ng matinding galit. Kaya nagkaganon ang buhay niya ay dahil na rin dito. You never took care of me. And why would I do that when every time I see you, you remind me of your father? Why do you hate him so much? Because I had plans, Ranice, at lahat ng mga plano ko sa buhay, sinira ng tatay mo. I was supposed to marry Julio at that time. Your father raped me. So damn you and your father. She was shocked. Hindi niya mapaniwalaan ang sinabi nito. You're lying. You think? Sarkastikong sabi nito. Pareho lang kayo ng daddy mo. Pampagulo sa buhay ko. Kayong lahat. Pampagulo sa buhay ko. Ang mga magulang ko. Ang lola mo. Lahat kayo. Julio was the only good thing in my life back then. He doesn't love you. He loved me. He just lost the feeling because how could he go on loving me if someone else had me first? And then I married that guy. Hindi ko siya naipaglaban dahil pinuwersa ako ng magulang kong pakasalan ang daddy mo. Alam ng daddy mo na mukhang pera ang magulang ko. And so they accepted his bribe and asked me to marry your father instead of putting him to jail. And your grandmother acted like it was a huge favor for me. At nabuntis pala ako. Tuluyan ang nasira ang buhay ko. But I didn't know anything about that. I don't give a damn. Give me my money. Fine, singhal niya rito habang hilam ng luha ang mga mata. Ang lahat ng laman ng wallet niya ay binigay niya rito. Pagkakuha roon ay tumalikod na ito at nagdadabog. She completely broke down. Parang tinutusok ng mga aspili ang kanyang puso. Nauunawaan niyang masakit palang malaman na minsan sa buhay nito ay nagkamali ang kanyang ama at siya ay bunga lamang niyon. Masakit din pala na mukhang kahit kailan ay hindi siya maaaring matanggap ng sarili niyang ina. Hindi nito mauunawaan na wala siyang kinalaman sa nangyari na dito. It was so unfair. At bakit ngayon pa niya nalaman ang lahat ng iyon? Kung kailan kakahiwalay pa lang nila ni Deelan. Gaya ng sinabi nito sa kanya. Kinabukasan ay nag-usap sila tungkol sa kumpanya. Pinapili siya nito kung ano ang gusto niyang mangyari. Dala ng pride ay mas pinili niyang siya na lamang ang humawak sa kumpanya at ipagpatuloy ang pag-aaral niya. Kaya lamang, kailangan niyang mag-drop ng ilang units. It had been three days since their separation. Hindi niya alam kung ano na ang nangyari dito at kay Melissa. Wala pa siyang balita.
Aalamin pa rin niya sapagkat nananatiling isang misyon niya kay Deelan. Ang siguruhing hindi ito mapupunta kay Melissa. Hiling lang niya na sana ay sinunod nito ang payo niya na mag-ingat sa pagsasalita sa babae dahil nakondisyon na niya ang isip niyon na wala nang salapi si Deelan sa ngayon. She cried until she felt her lungs were on fire. She cried until she felt her lungs were on fire. Isip siya ng isip kung ano ang gagawin niya upang mabawasan ang sama ng loob niya. She had to leave the house and get away. She couldn't drive. Nagtaksi na lang siya. Nasa nasa sasakyan na siya ay saka niya tinawagan si Natalie. Sinabi niya rito magkita na lamang sila sa isang bar. Pagdating niya sa bar ay umorder kagad siya ng beer. Ngiti-ngiti sa kanya ang bartender. Hindi ito mukhang bartender. Hindi ito nakasuot ng uniforme ng mga tauhan dito. This one's on the house. Thanks, no string talk. Definitely. Uminom na siya. The guy kept eyeing her. Mukhang balak nitong mag-flirt sa kanya. Pero wala siya sa mood. She appreciated the freebies too. Bukod sa inumin ay binigyan siya ng appetizer. Noong dumating si Natalie. Mabuti na lamang dahil pakiramdam niya ay obligado na siyang kausapin ang lalaki dahil sa dami ng ibinigay nito. What took you so long? Traffic girl, you look awful. Tell me about it. What happened? Well, for starters, Deelan and I are officially over. Sinabi niya rito ang lahat ng pinakamaikling paraang kaya niya. Let's drink then. I would take you home. Sige, inom lang. Umorder pa ito ng inumin. Why is everything on the house? Tila nagtatakang tanong nito. The guy waiting the bar digs me. Umalis ito saglit. Nakita niyang nakipag-usap sa waiter. Maya-maya ay bumalik. He owns this place and he really likes you. Go flirt. I'm broken-hearted. In case you've forgotten. Look, your mother is nuts. And Deelan is too. Since he can see how great you are, you need a distraction. The best distraction is that cutie pie over at the bar. Tiningnan niya ang lalaki. Naisip niya bakit hindi. Hindi na niya kinailangang lapitan ito dahil ito na ang kusang lumapit sa kanya. Mukha namang mabait ito at hindi presko. Nagtanong-tanong ito tungkol sa kanya. Sa palagay niya ay masyado pang maaga upang makipagkilala siya rito ng lubusan. Hindi na ito kailangang malaman na kakahiwalay pa lang nila sa asawa niya. Mukhang okay ang lalaki. He was not like those jerks lurking bars at all. Hindi pa man ay parang mukhang maganda ang intensyon nito. Great, I met a great guy now. Masayang kausap ang lalaki bagaman panaka-naka ay naaalala niya ang paghihiwalay nila ni Deelan at ang sinabi sa kanya ng kanyang ina. Kaya sa huli ay hindi rin niya nagawang makipag-enjoy at nakausap ang lalaki. You know what? You're really okay but I have issue right now.
I sense that. Why don't I take you home? I think you can drive. I won't. I didn't bring my car. My friend is driving me home though. Besides, I don't know you that well yet. Tumawa ito. Well, I own this place and I promise I won't do anything you don't like. I just want to know where you live. Maybe I'll drop by to bring you some flowers perhaps. Hindi pa siya nakakalipat. Kinabukasan pa niya planong gawin niyan. I'm moving out tomorrow. You want to help me move out? That's okay. Sure, where? Sinabi niya rito. Inalam niya ang pangalan nito. Inigo raw. See you tomorrow then, Inigo. Nagpahatid na siya kay Natalie. Kakatuwa hindi pa siya na makaiyak rito. Kanina sa bar ay parang yun ang gusto niyang gawin. Sinamahan siya nito hanggang madaling araw at nagising siyang wala na ito. Kung kailan niya iniimpake ang mga huling gamit niya, ay saka dumating si Deelan. I see you're still here. I'm moving out later, don't worry. I didn't mean it that way. I really want to talk to you. What for? Melissa. She left. I guess you were right. Maybe we can patch things up and start anew. Why? Since we're already married, we might as well work things out. I'm willing to do that, Ranice. And I know you don't know anything. Nagpapanting ang mga tenga ng sabi niya. Anong klaseng alok iyon? Sana man lang. Kahit pabalat bunga ay hindi na nito sinabi na tinalikuran na ito ni Melissa bago ito nagtangkang makipagbalikan sa kanya. Hindi yung lantad na lantad na nangyari dito. I will leave. No patching up of nothing. Noon kumatok ang isang kawaksi sa pinto. May isang Inigo raw na naghahanap sa kanya. Nawala na sa isip niya ang lalaki. There's my boyfriend. Aniya upang masaktan lang ang pride ni Deelan. He's helping me move out. A boyfriend? Yeah. Yun lamang at tinalikuran na niya ito. She hated him more. A boyfriend? Wala pa kaming isang linggong hindi nagkikita. May boyfriend na siya. How could that have happened? Naisip kaagad ni Deelan na malamang na noon pa mayroong nobyo si Ranice at itinago lang sa kanya. Pero malaking palaisipan sa kanya kung bakit tinutukso-tukso pa siya nito. Nakadama siya ng galit para dito. Tulad din ito ni Melissa. He all of a sudden felt very awful. Lahat ba ng babaeng magpapakita ng interes sa kanya ay dahil lamang sa pera niya? His ego was still hurting from what Melissa said. Ni hindi na ito nagkunwaring may ibang dahilan ito kaya aalis na ito sa buhay niya. Tinanong siya nito ng harapan kung bakit hindi man lang niya sinabi rito ang financial state niya. He was still shocked although Ranice told him about that already. Sa katunayan ay nagalit siya kay Ranice sa sinabi nito. Masyadong masakit sa ego na hindi niya magawang paniwalaan iyon. Pero higit na masakit ang ginawa ni Ranice. Naisip pa naman niyang maaaring ipagpatuloy nila kung ano ang mayroon sila. Kasal siya. Sayang naman, isa pa ay mayroon silang matinding atraksyon para sa isa't isa. Pero nasaan na ang atraksyon na iyon ngayon?
Bumaba siya at inalam niya kung sino ang sinasabi nitong nobyo nito. Some long-haired punk who looked like a rockstar. Umabrisyete rito si Ranice, ni hindi siya ipinakilala nito sa nobyo nito. Ni wala itong sinabi sa kanya. Umalis na lamang at sinabing ipakarga na lang niya sa kawaksi ang mga gamit niya. Alam na raw ng movers kung saan dadalhin ang mga nakakahon niyang gamit. And she left, hungkag na hungkag ang pakiramdam niya. Hindi niya ganap na maturol kung bakit. Hindi ba't si Melissa pa rin ang gusto sana niyang makasama? O at ayaw niyang hiwalayan si Ranice noon. Ngunit nang sabihin ni Melissa na ito ang mawawala sa kanya, ay ito ang pinili niya. Nakipaghiwalay na rin siya kay Ranice kahit masakit iyon sa kanya. Kahit na ayaw-ayaw niyang magbibigay siya ng sama ng loob sa ibang tao, ay ginawa niya iyon para kay Melissa, para sa kanyang sarili, dahil kay Melissa siya mas masaya. Or maybe that was what he thought. Dahil nang malaman na niya mula rito na kayamanan lamang niya ang habol nito, ay parang nabunutan siya ng tinik. Inisip niyang dahil mismo iyon sa katotohanan nalaman kaagad niya ang pakay nito bago pa niya pakasalan ito. Sir, umalis na po si Ma'am ano. Himig nag-uusisa ang kanyang kawaksi. Nakita ko at ayoko ng maid na chismosa. Tinalikuran niya ito. Noon lamang siya nanigaw ng isang kawaksi sa ng buhay niya. Habang tumatakbo ang mga sandali, ay lalong tumitindi ang galit niya. Para kay Ranice, hindi niya maipaliwanag kung bakit parang gusto niyang puntahan ito at sumbatan. He was never like that. Hindi niya ugali na maisip na manumbat sa ibang tao. Malaki ang pangunawa at pag-aalay niya sa damdamin ng iba. Ganon siya pinalaki ng kanyang ina. Pero ngayon ay galit siya at parang hindi niya kilala ang sarili niya. Hindi siya pamilyar sa ganoong klaseng damdamin. Hindi lamang si Ranice ang gusto niyang kausapin, kundi maging ang lalaki nito. Tinawagan kaagad niya ang abogado niya at sinabi ritong kailangan niyang makipaghiwalay sa asawa niya. Iyon nga lang, gusto niyang wala itong makuha ni ano mula sa kanya. But you don't have a prenup. I don't care. Do everything you can. He was restless. Hindi, hindi niya alam kung saan lumipat ang asawa niya. Gusto niyang malaman. Pero ang isang bahagi niyang nagsasabing wala na siyang dapat pakialam doon. My God, I am turning crazy sa isip-isip niya. Halo-halo ang emosyon niya. Hindi malinaw kung anong gagawin ang iisipin. Hindi niya magawang makapag-focus sa iisang paksa lamang. He was remembering things between him and Kate. Ranice. He was remembering what he saw earlier. Ranice with that punk boyfriend of hers. Damn them both. I am getting an annulment and she won't get anything from me. Not even a single centavo. She'd gotten a lot already anyway. Dahil hindi siya mapakali ay umalis siya ng bahay. Hindi naman niya alam kung saan siya magtutungo. Tinawagan niya si Ranice. Where are you? In my new house. Sabihin mo nang sasabihin mo. My boyfriend is waiting for me. Does he know you got a hats for me? How dare you say that? Well, it's true.
I don't, and I want that annulment. Well, it's coming, don't you worry. Well, I'm going to work. Very eagerly. Nawala na ito sa linya. Hindi niya alam kung gaano katagal siya sa pinagparadahan niya ng sasakyan. Nanatili lamang siyang nakatingin sa cellphone niya. Yes, he was still mad. But now the feeling is emptiness was stronger. Noon mawawala ang mga magulang niya. Bagamat nadama niyang pag-isa ay mabilis na nawala iyon at hindi ganito katindi. Marahil ay sadyang malaki ang naitulong sa kanya ni Ranice sapagkat nakisimpatya ito sa kanya. Kasabay ng pagpapakita na labis din itong nalungkot sa pagkawala ng mga magulang niya. Siguro nadama niyang magkatulad lang sila ng nadama. May karamay siya. Binuhay na niya ang makina ng sasakyan at nagmaneho ng walang tigil hanggang sa makarating siya sa Batangas Pier. Bumalik siya sa Mindoro at doon dalawang araw siyang nagkulong lang sa silid. Magulo pa rin ang isip, pero kahit paano ay nakabawi-bawi siya. Nagtalo ang damdamin niya kung itutuloy pa ang annulment. Kailangan niyang aminin na parang natukso siyang huwag ituloy iyon upang magantihan ito. Pero naisip niya, lalabas na hindi siya ganoon kamaginoo. Bukod doon, dapat sigurong tigilan na nila ang kalokohang kasal na iyon. Iyon ang pinakatamang gawin. The bright side was his life was going to be peacefully after all that. He went to church that Sunday and somehow found peace. Desidido na siyang mag-file ng annulment. Mali ang simula nila ni Ranice. Hindi maitatama iyon ng gantihan. Hanggang kailan at saan aabot ang lahat ng iyon. Naalala niya ang sinabi ni Ranice na may mission pala ito sa kanya, na may pinag-usapan ito at ang mama niya. Nagawa na siguro nito iyon. Wala na si Melissa sa buhay niya. At siguro ay masaya na rin ang kanyang ina. Tama pala ito sa pagkakilala sa babaeng kay tagal na laman ng puso niya. He wondered where he went wrong.